Ma'am, hingi lang kami ng mga update from your end sa DSWD, mga preparasyon, paghahanda, kaugnay po ng mga maaring maging epekto ng bagyong Crising, ma'am, please.
Well, Alan, again, alinsunod sa kautusan po Marcos Jr. na tiyakin yung kapanatagan ng kalooban and of course yung kaligtasan po ng ating mga kababayan na po ng iba't ibang kalamidad, ang Department of Social Welfare and Development ay nakahanda po para tumugon sa pangangailangan ng ating mga kababayan na maapektuhan. Alinsunod din, of course, sa ating pong mandato bilang the Vice Chairperson of the Response Pillar ng NDRRMC, tiniyak po natin na meron tayong sapat na mga family food packs and non-food items na nakapreposition sa iba't ibang panig po ng ating bansa. In fact, Alan, as we speak, nasa mahigit 3 million family food packs po yung nakapreposition sa iba't ibang parte po ng ating bansa.
Opo.
Meron kasi tayong mahigit 900 na mga warehouses na kinabibilangan ng ating mga hubs, spokes, at mga last miles. Yung mga last miles, ito po yung mga warehouses sa mga local government units na nagagamit po natin by virtue of a release repositioning agreement.
Mhm.
So muli, meron tayong mahigit 3 million na stockpiles and meron din po tayong mga non-food items na nagkakahalaga ng mahigit 700,000 pesos. Yan ay yung mga family kits, hygiene kits, sleeping kits, at iba pang mga non-food items. Gayon din po, meron tayong mga nakapreposition na mga ready-to-eat food packs sa more than 20 major ports, major and critical ports sa iba't ibang panig rin ng ating bansa para naman sa mga passengers na maantala yung kanila pong pagbiyahe dahil nga po sa sama ng panahon. And of course, Alan, dahil tayo nga ay naka-blue alert ngayon, DSWD nakikipag-ugnayan sa other members of the NDRRMC.
Yes.
In fact, nagpadala rin na tayo ng personnel doon po sa Office of the Civil Defense, doon sa Command Center para mas madali yung koordinasyon with the local government units. Yung atin naman pang pakikipag-coordinate sa mga LGUs, Alan, tinitiyak natin sa ating mga partners na kapag meron po silang mga request for augmentation support, ay madali pong maipapahatid yan ng DSWD sapagkat nakapreposition na nga po yung ating mga family food packs.